Sino mang umalis? Hinahabol! Sinusundan parang daga! At pinapatay na parang hayop! Habang nasa iyong tatak ng sindikato, pag-aari ka nila!
Anong tatak?
<laughs> Niloko nila ako. Sabi nila, papupuntahin nila ako ng Japan. Pagsasayawin. Hindi ba, inay? Bata pa lang ako. Mahilig na ako magsayaw. Yung pala, ibang sayang ipapagawa nila sa akin. Sayaw ng kamunduhan. Ikinulong nila ako sa maliit na kwarto. Kama lang naroon.
Anita! Anita, anak ko!
Yun ang mahalaga noon. Tama na. Kapag tumanggi ako, binubugbog, Inay, ang dami-dami ko. Pakiramdam ko. Ba't kiramdam ko pati singit ang kaluluwa ko? Mabuti na lang. Nakita ko ni Fred. Hinangon niya ako sa impyernong iyon. Minahal. Akala ko nun, langit ng narating ko. Hindi pa rin pala. Impyerno rin pala pagdadala niya sa akin. Walang apoy pero impyerno! Tinuruan niya akong humawak ng baril. Ang pagtanggol sa aking sarili. Iyon pala gagamitin nila ako sa kanilang operasyon! Ang magnakaw sa mga bangko, sa mga kaadiyero, sa mga milyonaryo negosyante. Marami kami. Ako sa magnanakaw, yung iba sa gun running, yung iba sa... At sa Carol, yung babae nasa Pasig. Man.
Member? Member siya ng sindikato?
Duha ka siya. Kaya siya pinatay. Yun ang sabi ni Fred. Walang nakakatakas sa sindikato. Sino mang umalis? Hinahabol. Sinusundan parang daga. Ay pinapatay na parang hayop. Habang nasa iyong tatak ng sindikato, pag-aari ka nila.
Anong tatak?
Ito ang tatak na nagsasabi ito yung pag-aari ng sindikato na ang buhay mo'y parang hayop na nakakulong sa koral. Parang hayop na ang buhay mo'y parang nakadepende sa kanila.
Aling Mila! Flor!
Bobby, bakit?
Si Angela, dinukot.
Nino!
Yun nga ang tatanong ko kay Anita eh. Kung sino man dumumukot, si Anita ang pakay. Napagkamalan siya si Anita. Anita, sino bang gustong dumukot sa'yo?